Pio Balbuena, CEO ng Tambay Cup at Tambay Clothing. Paano nga ba nagkaroon ng value to? At yung sinasabi niyang pag binili mo ng 1.5, posibleng mabenta ng reseller sa 25K hanggang 80K. Bakit? Yung pirma mo ba ka-level ng pirma ni Francis M? Yung pirma mo ba ka-level ng pirma ni Efren Bata Reyes? Brad, baka puyat lang yan, magpa-check up ka na. Ang layo mo rin sa level ni Carlos Yulo na pinaparangalan kahit may issue. Alam mo, maiintindihan ko pa eh, na dalhin mo yung tambay sa Pilipinas kung nagkaroon ng paligsahan sa buong mundo ng lahat ng tambay at ikaw ang nanalo para dalhin mo sa Pilipinas na ikaw ang king of tambay at dapat maging icon kaya may presyo yung pirma mo. Kaso Brad, walang ganun eh. Literal na pangtambay yung mindset mo. Yung tipo ng pag nakatambay tayo, bigla tayong mag-uusap about sa mga fairy tale na buhay, about sa mga biglang yaman, about sa mga kung ano-anong kahitikan na alam naman natin pangarap lang pero mahirap abutin. Tapos sasabihin mo at ilulusot mo na yung tambay na sinasabi mo ay yung mga taong yumaman na at tatambay na lang ulit sa bandang huli kasi marami ng pera. Eh ikaw mismo, hindi pa rin naman ganun ang buhay ngayon. Hindi mo tinuturuan sa tamang proseso yung mga tambay. Mas tinuturuan mo silang maging tamad at maagang maging gahaman. Kasi kung talagang success ka na, hindi ka na dapat bumabalik sa marketing strategy ng mga vlogger na pangtanga. Taon ka na sa industriya at nakauna. Nasa marketing stand kagaguhan ka pa rin. At sa'yo na mismo nanggaling, ang mga tambay karamihan walang oportunidad para makapagtrabaho at makakain na masarap. Tapos sasamantalahin mo yung kamangmangan para sabihin mo sa sombrero mo sila aangat.
Ako lahat ang masama? Ikaw ang mabuti?
Pero yung mga reseller mo, hindi naman literal na tambay. Mga dati nagtrabaho o na-endo lang sa trabaho kaya nagkaroon ng puhunan para maging reseller mo. Tapos paawa effect ka na sasabihin mo sinisiraan ka ng ibang kapwa influencer. Sinisiraan ka nga ba o hindi mo lang matanggap yung totoong sampal ng katotohanan? Kaya kung usapan level ng value ng pirma, level 0 ka pa rin, Brad. At kahit kailan, hindi mo magiging ka-level si Francis M na yumao o si Efren Bata Reyes na ngayon na living legend. Lalo kung pag-uusapan dito sa Pilipinas, kung sino yung tunay na may malaking naambag. Gising na, Brad. Pa-check up ka na. Time.